alamat ng isla ng pitong makasalanan. Nung unang panahon, isang matandang manging isla at ang kanyang pitong anak na dalaga ang naninirahan sa isang tahanang nakaharap sa baybayin ng Dagat Bisaya. Ang kanilang tirahan ay nasa bayan ng Dumangas, isang bayang nasa gawing hilagang silangan ng lalawigan ng Iloilo -ilo, -ilo na bahagi ng isla ng Panay. Araw-araw makikita ang pitong dalagang masayang nagsasagawa ng mga gawaing bahay o kaya namay nasa dalapasigan at nagtatampisaw o masayang lumalangoy. Nagahabulan at nagtatawanan. Tila sila ang nimpang kay gaganda habang nakikipaghabulan sa maalon sa baybayin kagandahan ng pitong dalaga ay bantog, hindi lang sa kanilang bayan, kundi maging sa malalayong lugar. Kaya naman, hindi katakatakang ang kanilang tahanan ay dinarayo ng maraming binatang naghahangad na makuha ang kamay ng isa sa mga dalagang napupusuan. Mahal na mahal ng ama ang mga anak. At ang labis niyang ikinatatakot ay ang makapag-asawa ang sino man sa kanyang mga dalaga ng mga lalaking maaring maglayo sa kanya. Sana kung uh, makakahanap man ng mapapangasawa ang aking anak ay taga rito lang sa aming isla upang hindi silang mapalayo sa akin. Ang naibulong ng ama sa sarili habang pinagmamasdan ang kanyang mga anak na abala sa mga gawaing bahay. Isang araw nga ay isang pangkat na makikisig na binatang mga ngalakal ang dumating sa kanilang bayan. Nabalitaan din pala ng mga binata ang kagandahan ng mga dalaga kaya't nagsadya sila sa bayang iyon. Hindi lang para sa kanilang mga kalakal kundi para makilala rin ang mga dalaga. Sakay sila ng magagara at mabibilis na bangka. Mamahaling regalo ang ibinigay ng mga binata sa mga dalaga. Naging mabilis ang pagkakaunawaan ng pitong dalaga at ng pitong binatang estranghero. Inanyayahan nilang magtungo sa kanilang bayan ang pitong dalaga na agad namang nagsipayag. Subalit hindi naging madali ang paghingi nila ng pahintulot sa kanilang ama. Hindi nyo pakilala ng lubusan ang mga pinatang iyan. Bakit kayo sasama? Hindi ako papayag. Ang matigas na wika niya kahit pa nagpupumilit ang kanyang mga anak na sumama sa mga binata. Isang araw, habang nasa dagat at nangingisda na ang ama, ay gumuha ng isang mapangahas na pasya ang mga dalaga. Sasama ako sa aking kasintahan, sa ayaw at sa gusto ni Ama. Ang wika ng panganay na si Delay. Ako man, ako man! Ang sunod-sunod na sabi ng iba pang dalaga. Sinamantala ng magkakapatid ang pag-alis ng Ama upang mangisda Pit-pit ang kanikanilang mga pansariling gamit ay sumakay ang mga suwail na anak sa tatlong bangkang dala ng mga binata palayo sa kanilang tahanan. Nang sila ay nasa bahagi na ng baybayin ng Gimaras, kung saan nangingisda ang kanilang ama, ay natanaw niya ang tatlong bangka ng mga estranghero. Lulan ang kanyang pitong anak na dalaga. Buong lakas na sumagwan ang ama para mahabol ang kanyang pinakamamahal na mga anak. Subalit lubhang mabagal ang kanyang maliit na bangka kumpara sa makabagong bangka ng mga estranghero kaya hindi niya nanahabol ang mga anak. Buong pait na lumuha at nagmakaawa ang ama sa kanyang mga anak. Mga anak, huwag kayong umalis, bumalik kayo, maawa kayo. Ang walang katapusang pagsikaw at pagmamakaawa ng ama habang patuloy siya sa pagkaot, Subalit, hindi siya pinakinggan ng walang turing niyang mga anak. Laylay ang mga balikat sa matinding pagod at sa labis na kalungkutan sa paglisa ng kanyang mga anak. Walang nagawa ang matanda kundi lumuha ng buong kapaitan. Wari na kidalamhati rin sa kanya maging ang kalangitan sapagkat ang maliwanag na sikat ng araw ay biglang naparam at sa halip ay napalitan ng pagdilim ng himpapawid. Gumuhit ang matatalim na kidlat na sinabayan ng malalakas at dagundong ng kulog. Biglang pumata ang malakas na ulan kaya't walang nagawa ang matanda kundi umuwi na lamang. Sa kanyang pag-uwi, isang napakatahimik at napakalungkot na tahanan ang kanyang dinatnan. Hindi na pigil ng matanda ang muling pagluha ng masagana. Wari sinabayan din ng malakas na patak ng ulan sa bubungan ng kanyang ulilang tahanan ang walang katapusang pagluha ng kaawa-awang matanda. Labis-labis ang kanyang kalungkutan at pangungulila sa kanyang mga anak. Sa kabila ng mga ginawa ng mga suwail na anak, ay ang kanila pa rin kaligtasan ang inalala ng ama, lalo pat masamang panahon ang kanilang nasa lubong sa paglalakbay. Kinaumagahan, hindi pa sumisikat ang araw ay pumalaot na ang matanda. Inisip niyang maaring sumilong ang mga bangka ng mga estranghero dahil sa sama ng panahon. Nang nagdaang gabi, baka sakaling mahabol niya pa ang kanyang mga anak. Subalit, anong laking pagtataka niya? Nang siya'y nasa laot na nakatanaw siya ng maliliit na islang tila, isinabog sa gitna ng laot sa pagitan ng kanilang isla ng Dumangas at Isla ng Gimaras. Sa lugar na ito siya nang isda kahapon at alam na alam niyang walang mga islang tulad nito sa lugar nang nagdaang araw. Kinabahan ng matanda at kasabay ng mabilis na pagtibok ng kanyang puso ang mabilis niyang paggaod papunta sa mga mumunting isla. Anong laking panlulumo niya nang makita ang nagkalat na bahagi ng bangkang sinasakyan ng kanyang mga anak na nakalutang sa paligid. Binilang niya ang mumunting isla, pito pito rin ang kanyang mga anak na dalaga. Humagulgol ang matanda, parang nahulaan na niya ang nangyari. Nalunod ang kanyang mga anak nang ang sinasakyan nilang mga bangka ay hinampas ng malalakas na along dala ng biglang pagsama ng panahon kahapon at sumadsad sa mga korales at matatalas na batuhan kaya naghiwa-hiwalay ang mga ito. Ang mga mumunting isla ay tinawag na Isla de los Siete Pecados o Mga Isla ng Pitong Makasalanan. Ito ay bilang pag-alala sa pagsuway at kasalanang nagawa ng pitong suwail na dalaga sa kanilang mapagmahal na ama.